Grabe, laos ka na. Ang pangit mo. Para mo sinasabi dahil di ka nagmi-makeup, mas gwapo ka sa mga nagmi-makeup. Wala po ako <laughs> sinabing ganun. Kahit mag-makeup sila. Oh, meron pa, bading ka. Galit ka ba sa mga bading? Huwag tayong ganun. Mahalin natin ang mga kapwa LGBTQ natin. Kung ano man ang kasarian nila, basta mabuti silang tao. O kung hindi man, pagdasal natin sila. Kailangan lagi tayong positive. Kung lagi kang may galit sa mundo, huwag ganun, hindi ka magiging happy. Tapos, kung masama yung buhay mo, pangit, tas nilalabas mo sa iba, huwag din ganun, nandadamay ka pa ng iba. Magdasal ka, maging patient ka. Ngayon, kung ako yung tatanungin mo, basta happy asawa ko, happy ako. So, yun lang naman yung mahalaga sa akin. Tapos sinabi mo, laos na ako. Di ibig sabihin, sumikat pala ako. Thank you. Basta yun, maraming salamat at pinapansin mo ako. Sana nakakatulong ako sa'yo na ma-motivate kita na sumaya ka, maging masaya ka, at maging happy ang buhay mo. Tama kayo, mali ako, Mr. Doctor?
Do what works for you.
Happy, healthy.
Happy, healthy.